Fake! Excuse me, excuse me. Pwede tumigil na kayo kasi wala naman siyang ginagawa sa inyo. Actually, kayo yung hindi bagay dito dahil sa mga ugali ninyong pampalengke.
Oh my God, that's ridiculous. Excuse me.
Seriously, Teresa, alam mo ikaw na lang yung kilala ko na nagda-diary pa.
Eh, you know how some photographers, they use their photos to remember their memories? Ako naman, I try to relive them with my... Magnanakaw yung bag ko!
Akin yan! Akin yan! Tumigil ka! Wag mo! Kuya, stop! Bastos ka! Aray ko! Bastos ka! Hindi yan sa'yo! Hindi yan sa'yo! Akin!
Miss, kami na bahala.
Kuya!
Snatcher ka pala, ha? Sige, tayo!
Leo!
Miss, miss, thank you, ah. Ah, ah, ako nga pala si...
Welcome.
si Teresa. Ito yung best friend ko, si Regina.
Ah, hello. You are?
Hello. Ako si Yvette.
Thank you, ah. Alam mo, Yvette, grabe. Kanina bilib na bilib talaga ako sa'yo. Parang naging action star pag galit ka. <laughs> As in, like, isang hampas mo lang dun sa snatcher, natumba na siya kagad.
Pero bakit yung mga chismosang girls kanina hindi mo inaway? Para tumigil na sila sa paggawa ng kwento tungkol sa'yo.
Ah, uh, Yvette? Gusto mo ba sumama sa amin mag-hangout? Mahilig ka bang manood ng mga movies at saka umikot sa mall?
Oo, mahilig ako doon. Magkakasundo tayo.
Ma- mahilig ka rin ba sumayaw?
Oh, sige.
Um, game ka rin ba mag-disco?
Oo nga.
Game na game ako dyan. <laughs> Sobra.
Oh my gosh, talaga? Okay pala tong si Yvette ah.
Saya niyo siguro maging kabarkada, no?
Gusto mo ba maging kabarkada namin?
Oh, okay lang ba yun sa inyo?
Of course, my dear. You seem cool naman. At saka similar pa yung mga likes natin. Kaya payag na ako na maging sis ka namin.
Talaga?
Yeah.
I have an idea. Okay, ito. Here. Suotin mo to. Dito sa right. Yan.
Suotin ko.
And ikaw. Ikaw din. Okay. From now on, itong bracelets na to, magiging simbolo ng friendship natin. Basta lagi tayong magkakasama, hindi tayo maghihiwalay. Sisters forever, best friends for life.
Sisters forever, best friends for life!
Just forever, best friends for life!